Batiin mo muna ang may birthday.
Sabi nga ni Miss Jerry, kumain na daw. Huwag mamaya na daw.
Asan po si Ma? Ah, ayun po si Mami. Sorry, may stranded.
Hindi mo siya nakahawak sa balikat.
Kilala.
Masal mo ko?
Ano gusto ni Sharon?
Lahat na nga, walang yan tutok na tutok.
Ano nga gusto mo?
Lahat nga ng handa, gusto kong balutin. Para naman sulit-sulit sa layo ng pinanggalingan pa namin. Ang dami pang sinuutan ng tricycle.
Kawawa ka naman. Babae ka eh.
Ngayon guys, babawi kami sa babalutin ngayon. Dadamihan namin. Dala-dala sa simbahan.
Sino magbibitbit?
Ikaw!
Taga po siya sa pagbabalot.
What do you want?
<laughs> Ganda ka ng paper bag ha. Hindi namin yan dadalhin ha.
Ay, ang ibibigay ko sa inyo ay eco bag ng Dali.
Dali pa!
Uy, maano, di ba? Sanay ka. Ikaw na, dali.
May gusto ako guys. Sasabihin ko kay Miss Jerry. Miss Jerry, coffee jelly daw. Coffee jelly.
Titingnan ko din.
Coffee jelly. Ate, ano nga? 10 na. Nang inang malalaglag ka eh. Lagyan mo kasi plato.
Ay, magkano?
Magaling.
Ano sabi mo, miss?
Ha? <laughs> Mag-aamay ulam daw sa simbahan. Eh, hindi ko naman madadala na ulam.
Spaghetti lang pala ipapadala.
<laughs> Magaling gumiling, gumiling. Isang giniling nga dyan! Isang giniling! Abang na abang sa ipapabalot eh.
Kumain pa.
Kumain pa siya guys. May balot.
Tinikman ko lang, mahal mo, di masarap. Di hindi dadalhin.
Pero masarap. Eh di magdadala ka.
Di ba, ito, Bicol Express.
Dagdag eh.
Gusto niyo Bicol Express?
Sige.
Ipadala mo ng lahat.
Bicol Express.
<laughs>
Ilayo-layo mo ng konti. Utang na loob.
Walang mantika, ano. Ang laki ng plastic. Miss Jerry, parang
Para pantulingan.
Kasi ang laki na.
Sinaing na tulingan.
Wala akong makita plastic eh.
babag magbinalot ni Miss Jerry eh.
Nagbalot si Miss Jerry, tingnan niyo kung saan hindi daw kakapitan, guys. Lutang na lutang. <laughs> Lutang na lutang, guys.
Diyos ko guys! Amin ko lahat pero ako magdadala.
<laughs> Lutang na lutang. Pati yan, bibit-bitin mo?
Hindi naman.
You know. Guys, ari ang baon ni Risa, oh, nakasabit na sa puno. <laughs> Guys, makakain lang sa handaan, tingnan niyo. <laughs>
Kahit pa ha.
Kain pa more sa birthday yan, guys. Pag uuwi ka na rin.
Ang hirap pa na rin, ikaw. Ikaw pa. Sana all ganun. Inang, talusong tayo, guys.
Kasi yung salasalabi ng aming binte.
Inang, Diyos ko po, Diyos ko po.
Lusong pa guys, tingnan niya. Kain pa more.
Miss Jerry, ilapit pa ang bahay mo.
Pwede namang maghulugan sa Deca Homes, eh di ba may pagdayo?
Guys, at the moment, nakasuko ako.
<laughs> Higang-higa siya.
Inang, inang, inang. Mama.